Papaano po kung magturo ang mga tunay na sugo ng Diyos? Ito po, sa unang Korinto, sa Kapitulo dos, ang talata po ay trese. Pakinggan po ninyo itong babasahin ko. Na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita. Hindi sa mga salitang itinuturo ng karunungan ng tao. Ay, hindi dito pinag-uusapan yung dunong mo pang sarili, kung ano na pag-aralan mo, may doctoral degree ka ba, masteral degree, saan ka nagtapos? Hindi yun. Ano sabi? Uulitin ko po. Ng mga bagay na ito ay atin namang sinasalita, hindi sa mga salitang itinuturo ng karunungan ng tao, kundi sa itinuturo ng Espiritu na iniwawangis natin ang mga bagay na ayon sa Espiritu sa mga pananalitang ayon sa Espiritu. Paano po kung magturo at mangaral ng salita ng Diyos? Ang mga tunay na sugo ng Diyos, hindi anya sa karunungan ng tao, kundi sa pamamagitan ng turo ng Espiritu Santo. Paano yon? Iniwawangis ang mga bagay na ayon sa Espiritu sa pananalitang ayon sa Espiritu. Iwinawangis. Sapagkat ang salita po ng Diyos na nakasulat sa Biblia, wala pong kontradiksyon. Walang salungatan. Kumuha po tayo ng halimbawa. Dito po sa Genesis, yung Genesis po ay unang aklat ng Biblia. Babasahin ko po sa Genesis yung tres uno. Ito po. Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinman sa mga hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan? May binabanggit po ditong ahas. Ito po yung ang dyablo na saan yung ahas? Tinukso yung mag-asawa, si Adan at si Eva. Ang banggit po, ahas. Gusto mong malaman, sino yung ahas? Eh pagka sinunod natin po, Ginoong Alfred, nagtanong, yung tanong po niyo na dapat tulad ng ibang tagapagturo, dire-diretso basa, sunod-sunod, tuloy-tuloy. Bakit sa amin, palipat-lipat po ng talata? Kung susundin po natin dire-diretso, ang tanong po natin, sino yung ahas? O, basahin natin sa dos. At sinabi ng babae sa ahas, wala po dun eh. Tres, datapot bunga na, wala po dun. Ahas, ahas, baka nasa kwatro, wala. Siyete, sais, wala. Buklatin natin na makapal, wala pa rin. Trenta y dos, ahas, ahas, nasaan yung ahas? Nandun pala sa huli.
Eh pagka sinunod po natin dire-diretso, isang linggo na tayo dito, hindi pa tayo tapos. Ang tanong natin, sino yung ahas? Alam po niyo kung nasaan yung sagot. Yung huling aklat sa Apokalipsis po. Apokalipsis, pakinggan po ninyo sa dose, ang talata ay nuwebe. Sino ba tong ahas na to? Eto ho. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanglibutan. Nandun po sa huli. Eh bakit? Eh tandaan natin, iniwawangis ang mga pananalitang ayon sa Espiritu, batay din sa mga salitang ayon sa Espiritu. Ang totoo po niyan, kung magbibigay pa po kami ng mabuting halimbawa sa bagay, makikita nyo sa ating screen ang talata. Kung pag-uusapan po ang tunay na Diyos, pag binasa po ninyo sa Malakias dos diyes, yan po ay sa lumang tipan. Ano ho? Malakias dos diyes. Ang Diyos po, iisa. Sino? Ang Ama. Pagka pumunta po tayo sa panahon ni Kristo, panahong Kristiyano, Juan labing-siyete, uno at tres, magkawangis. Ang turo ni Kristo, ang Ama lamang ang tunay na Diyos. Pagdating ng panahon ng mga apostol, Unang Korinto eight six, pag binuklat mo, ibang talata din, ibang panahon din, sabi ni Apostol Pablo, sa ganang atin, may isang Diyos lamang, ang Ama. Isipin po ninyo, magkakaiba ng panahon, magkakaiba ng dako, pero iisa po ang turo. Isa lang ang Diyos, ang Ama. Eh bakit? Magkakawangis. Walang kontradiksyon. At yung turo na yon, ang siyang itinataguyod at ibinabandila ng Iglesia ni Cristo mula pa ng mangaral ang kapatid na Felix Manalo nang nabubuhay pa, sapagkat siyang kinikilala po naming sugo ng Diyos sa mga huling araw, nanindigan siya sa harap nino man at saan man. Isa lang ang Diyos, ang Ama. Hindi ba magkakawangis? Ang sabi ng propetang si Malakias, isa lang ang Diyos. Ang sabi ni Kristong pinakadakilang sugo, isa lang ang Diyos, ang Ama. Ang sabi ng mga apostol, sa ganang atin, isa lang ang Diyos, ang Ama. Ang turo ng kapatid na Felix Manalo at ng Iglesia ni Cristo sa kasalukuyan, isa lang ang Diyos, ang Ama, magkakawangis. Kaya nasasagot po, Ginoong Alfred, ang inyong katanungan.
Kung bakit gayon ang paraan ng pagtuturo, ang salita ng Diyos nakasulat sa Biblia, magkakawangis po. At kung ano yung tanong, dun po natin babasahin sa tamang sagot. Halimbawa, nagtanong ukol sa mathematics. Eh natural, hindi mo babasahin sa science o hindi mo babasahin sa sociology. Diba? Basahin mo sa tamang sagot. Ayun ho. At ang may karapatan sa pangangaral, sa mga salita ng Diyos, tandaan natin yung sugo ng Diyos. Sapagkat sa kanila ipinagkaloob ang makaalam ng hiwaga.
Sa kabila ng mga pag-aalinlangan, sa'yo, mahal, ako'y may ka.